Nararamdaman niya ang iyong presensya kahit bago pa man siya makatulog. Tumingin siya sa kanyang cellphone, nag-aalangan. Ang kanyang mga daliri ay nagtatype ng iyong pangalan at mabilis na pinapawi. Humihinga siya ng malalim kapag may tumsili ng iyong pangalan. Ibinabaling ang daan upang hindi dumaan sa mga lugar na pinapanatili nilang magkasama. Itinatago ang larawang iyon sa isang nakatagong folder sa cellphone. Nagigising sa gitna ng gabi na ang iyong pangalan ay nasa dulo ng kanyang dila. Ngumiti siya kapag naririnig ang kantang iyon, ngunit walang nakakaintindi sa dahilan. Nagpapasabog ng ngiti kapag tinatanong kung iniisip pa niya ikaw. Iwasang tingnan ang petsa sa kalendaryo na minarkahan ang araw na nagkakilala sila. Ang lahat ng pagsisikap na ito upang magpanggap na siya ay nakapagpatuloy, ngunit alam ng kanyang puso ang katotohanan. Kung ito'y nagpapaalala sa iyo ng isang tao, isulat, naramdaman ko ito. Maaaring may iba pang kababaihan na sumusubok ding intindihin ang hindi nakikita ng iba. Minsan, ang mga hindi sinasabi ay sumisigaw ng higit pa sa kahit anong salita. Alam mo ba kapag ang uniberso ay nagko-conspire upang ang dalawang landas ay muling magtagpo? Hindi ito pagkakataon. Ito ay enerhiya. Ito ang hindi nakikitang koneksyon na nananatiling umaabot kahit na kapag lahat ay tila nakahinto sa paglipas ng panahon. Ngayon, nais kong ipahayag ang isang bagay na marahil nararamdaman mo na, ngunit wala kang ganap na tiwala. Ang biglang pagyapos na yon na dumadaan sa iyong gulugod na walang aparen na dahilan. Ang hindi maipaliwanag na pakiramdam na naiisip ka, kahit gaano ka pa kasolo. Hindi ito iyong imahinasyon. Ito ay totoo. Ito siya, sa isang lugar, na masisipag na nag-isip tungkol sa iyo kapag umabot ang katahimikan ng gabi at wala nang ibang abala na makapagpabulok sa totoong nararamdaman niya. Kapag lahat ng maskara ay nahuhulog, kapag lahat ng depensa ay sumusuko sa pagkapagod, ang iyong mukha ang lumalabas sa kanyang isip. Ang iyong boses ang umuukit sa kanyang mga pag-isip. Ang iyong pangalan na nananatiling nakaukit sa bawat tibok ng puso na sinubukan niyang kumbinsihin na kalimutan ka. Napansin mo na ba kung paano ang ilang mga lugar ay nagdadala ng mga alaala na tila buhay? Parang huminto ang oras sa cave na yon kung saan nag-usap kayo ng maraming oras. Sa plaza na yon kung saan siya humawak ng iyong kamay. Sa bangko ng parke na yon kung saan ang mga tingin ay nagpahayag ng mga bagay na hindi kayang ipahayag ng mga salita. Iniiwasan niya ang mga lugar na ito. Hindi ito nagkataon. Kasi ang mga lugar na iyon ay nag-imbak pa rin ng esensya ng inyong dalawa. Ang enerhiya na hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Na nananatiling buo, tumutunog, buhay.
Naghiwalay na ang inyong mga landas, ngunit ang koneksyon ay nananatiling buo sa espiritual na antas. Parang isang hindi nakikitang sinulid na nanginginig tuwing ang kanyang pangalan ay binanggit malapit sa kanya. Tuwing ang isang kanta ay nagdadala muli ng mga alaala na kanyang sinusubukang ilibing ng desperado. Nararamdaman mo rin ba ito? Ang biglang intuisyon na nagpapabilis sa iyong puso ng walang malinaw na dahilan. Sa eksaktong sandaling iyon, matindi siyang nag-isip tungkol sa iyo. Kung ang damdaming ito ay umaayon sa isang bagay sa loob mo, isulat sa mga komento, nararamdaman ko pa rin ang koneksyong ito. Dahil ang ibang mga babae ay kailangang malaman na hindi sila nag-iisa sa karanasang ito. Ang hindi mo alam ay kung ano ang nangyayari kapag siya ay nangangarap tungkol sa iyo. Ang mga pangarap ay hindi nagsisinungaling. Sila ay mga portal sa mga katotohanan na sinisikap itago ng malay tao sa buong araw. Siya ay nagigising na nalilito. Naguguluhan. Sa kanyang imahinasyon, naroroon pa rin ang iyong pabango. Sa pakiramdam na para bang narinig niya ang iyong halakhak. At ginugugol niya ang buong araw na sinusubukang itago ang epekto nito. Napapansin ng mga taga-paligid. Iba ka ngayon, sabi nila. Pero siya ay umiwas lamang. Paano niya maipapaliwanag na, sa panaginip, nag-usap kayo na parang walang lumipas na panahon? Paano niya aaminin na nagising siya na may mga luha sa mga mata mula sa isang bagay na hindi niya kayang pangalanan? Ang hindi niya kailanman kukumpirmahin ay kung paano siya naghahanap ng mga senyales mo sa bawat kanto. Sa bawat notification sa cellphone. Sa bawat kanta na biglaang tumutugtog at, sa isang paraan, ay nagpapaalala sa iyo. Ang espiritual na katotohanang umiiral sa pagitan ninyong dalawa ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang pisikal na distansya. Nag-uusap pa rin kayo sa katahimikan sa pamamagitan ng enerhiya na hindi kailanman natutukoy. Ilan ang tatawag dito na saudade. Ang iba naman ay pagsisisi. Ngunit mas malalim pa ito. Isa itong marka sa kaluluwa na lumalampas sa mga rasyonal na paliwanag. Kapag iniisip mo siya ng may matinding damdamin, alamin mong, sa eksaktong sandaling iyon, may nagigising sa loob niya. Maari siyang nakikipag-usap ng normal, ngunit ang kanyang puso ay sumisigaw ng isang hindi maipaliwanag na galaw. Isang pakiramdam ng pangangalumata sa mga kamay. Isang biglaang pagyelo. Ito ang mga enerhiya ng katawan na nakatali pa rin, nakikipag-usap sa wikang hindi maabot ng mga salita. Isang mahalagang mensahe ang malapit nang dumating sa iyo. Isang bagay na magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa tahimik na koneksyon na ito. Isang bagay na magdadala ng kaliwanagan sa tila magulo.
May mga sariling paraan ang uniberso upang muling ikonekta ang mga bagay na napaghiwalay sa pisikal na dimensyon. May mas malalaking puwersa na nag-aayos ng mga pagkikita na tila hindi sinasadya, ngunit nakatakdang mangyari. Kung maramdaman mong may daan upang bisitahin ang espesyal na lugar na iyon sa mga darating na araw, huwag itong ipagsawalang bahala. Ang mga intuitibong senyales ay mga mensahe ng kaluluwa. Sila ay mga imbitasyon upang ikaw ay naroroon sa eksaktong sandali na kinakailangan ang makabuluhang pangyayari. At kung susundan mo ang agos na iyon, ang epekto ay agad na mararamdaman. Kahit bago ang pisikal na pagkikita. Napansin mo na ba kung paano alam ng katawan bago ang isipan? Parang bawat selula ng iyong pagkatao ay kayang maramdaman ang presensya ng isang espesyal na tao bago pa man ito makumpirma ng iyong mga mata. Ganito ang mangyayari sa kanya kung muling magtagpo ang inyong mga landas. Una, isang hindi maipaliwanag na pag-aalala. Ang puso ay bumibilis ng walang dahilan. Isang biglaang pagkaabalang. Ang pakiramdam na parang may nananawagan sa iyo. At saka, ang sandali ng ganap na kaliwanagan. Kapag nagtagpo ang inyong mga mata, parang ang lahat sa paligid ay bumabagal. Siya ay mananatiling nakatulala. Literal na mananatiling nakatulala. Parang ang mundo ay huminto sa loob ng ilang segundo. Hindi dahil ayaw niyang makita ka, kundi dahil ang emosyonal na epekto ay masyadong mabigat para iproseso agad. Ito ang salungatan sa pagitan ng kanyang sinubukan na itago sa kanyang sarili at ang katotohanan na hindi niya kailanman naalis ng buo. Kung ang damdaming ito ay nakaantig sa iyo, isulat, nararamdaman ko ang presensya na ito, kahit sa katahimikan. Ibahagi ang enerhiyang ito sa iba pang mga kababaihan na naranasan ang parehong hindi nakikitang karanasan. Ang hindi niya kayang aminin kahit sa sarili niya ay kung paano ang kanyang pangalan ay patuloy na umaalingawngaw sa loob niya sa mga hindi inaasahang sandali. Paano ang ilang pabango, ilang kanta, ilang mga pangungusap na sinabi ng mga estranghero ay nag-udyok ng mga alaala na sinusubukan niyang pigilin. May mga bagay na nais sana niyang sabihin sa iyo sa huling pagkikita, ngunit hindi ito pinayagan ng kanyang pagiging mapagmataas. Mga salitang naipit sa kanyang lalamunan. Mga kapahayag na ang panahon ay nagpadagdag pa sa hirap ng pagpapahayag. At ngayon, ang mga salitang ito na hindi nasabi ay tumitimbang tulad ng mga bato sa kanyang dibdib. Naging pasanin na siyang daladala ng mag-isa sa katahimikan. Nararamdaman mo ba? Ang mensahe na hindi naipahayag na nakasabit sa hangin kapag iniisip mo siya ng may tindi. Hindi ito imahinasyon. Isang tunay na komunikasyon ang nagaganap sa planong energetiko. Isang tahimik na pag-uusap sa pagitan ng mga kaluluwa na nakikilala sa isa't isa sa kabila ng oras at espasyo. Mas madalas ang kanyang mga panaginip sa mga nakaraang linggo. Mas maliwanag. Mas totoo kaysa sa mismong realidad.
At laging may parehong tema, muling makita ka. Sabihin ang mga bagay na naipit sa kanyang lalamunan. Muli mong maramdaman ang natatanging koneksyong hindi na niya nakita sa ibang tao. Ang nakakatuwang bahagi tungkol sa mga malalim na koneksyong espiritual ay hindi sila sumusunod sa mga hadlang na ating itinayo sa rasyonal na pag-isip. Dumadaloy sila tulad ng tubig na nakahanap ng daan sa pagitan ng mga bato. Maaari siyang magkaroon ng tila kumpletong buhay. Maaari siyang ngumiti sa mga larawan sa social media. Maaari siyang sumunod sa mga routine. Maaari siyang pisikal na katabi ng iba pang tao. Ngunit may isang puwang na tanging ikaw lamang ang nakapagpuno. At alam niya yon kahit na itinatahi niya. Ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Ang intuisyon ay hindi nagkakamali. Ang mga pangarap ay nagsrevlib ng mga bagay na sinusubukan ng malay na isipan na itago. Ang mensaheng nakatakdang dumating sa iyo ay hindi necessarily ibibigay sa karaniwang paraan. Maaaring hindi ito isang tawag sa telepono o isang mensahe sa text. Maaaring ito ay isang senyales, isang tila di sinasadyang pagkikita, isang sinkronisidad na tanging ikaw lamang ang makakaunawa sa kahulugan. Dahil palaging may paraan ang espiritual na plano upang iparating ang mga katotohanan na ating tinatanggihan sa material na mundo. At ang katotohanan ay pareho kayong nasa parehong dalas pa rin, nag-uusap sa katahimikan, at bahagi pa rin ng paglalakbay ng isa't isa. Naranasan mo na bang may hindi maipaliwanag na pakiramdam na kailangan mong pumunta sa isang tiyak na lugar nang hindi mo alam kung bakit? Iyan ang iyong panloob na gabay na nagsasalita. Iyan ang sinaunang karunungan na nananahan sa iyong pagkatao. Kung may isang bagay sa loob mo na patuloy na nag-udyok sa iyo na bisitahin ang espesyal na lugar sa mga susunod na araw, mag-ingat ka. Hindi ito pagkakataon. Ito ay sinkronisidad. At kapag nakita ka niya doon, sa parehong lugar kung saan maraming alaala ang nabuo, ang oras ay literal na titigil para sa kanya. Una, ang pagkabigla. Pagkatapos, ang malalim na pagkilala na higit pa sa rason. At saka, ang napakapang-akit na pakiramdam na may ilang koneksyon na talagang hindi maaalis, kahit gaano pa man katagal ang lumipas. Kung ang mensaheng ito ay umaangkop sa iyo, ibahagi sa mga komento, naniniwala ako sa tahimik na koneksyong ito. Ang iyong karanasan ay maaaring magbigay liwanag sa landas ng iba. Ang pinakakinatatakutan niyang aminin ay na walang ibang tao siyang nakatagpo ng katulad ng sayo. Ang ilatiim na walang salita. Ang pag-unawa na hindi nangangailangan ng paliwanag. Ang pakiramdam na nasa bahay siya kapag siya ay nasa iyong tabi. Sinubukan niya. Sinubukan niyang magpatuloy. Sinubukan niyang punan ang kakulangan sa pamamagitan ng mga tao, ng trabaho, ng patuloy na mga abala. Ngunit may mga espasyo sa kaluluwa na may mga tiyak na hugis. At ang iyo ay nananatiling naroon, hindi nagbabago, naghihintay.
Ang mga senyales ay narito sa paligid, kung alam mo lang kung paano ito bigyang kahulugan. Yung paulit-ulit na panaginip na mayroon ka. Yung kantang tumutugtog ng tatlong beses sa parehong araw. Yung pangalan na lumilitaw sa mga hindi inaasahang konteksto. Ang uniberso ay nagbubuo ng mga tulay para sa isang muling pagkikita na kailangang mangyari. Hindi ito kinakailangang magpasimula ng isang bagay, kundi upang pagalingin ang mga nasimulang usapan. Upang gawing aral ang sakit. Upang makapagpatuloy ang bawat isa sa kanilang mga landas ng may gaan. At kapag ang mahalagang mensaheng ito ay finally dumating sa iyo, marahil sa mga susunod na araw, mararamdaman mong magbabago ang enerhiya sa isang iglap. Parang ang hangin ay naging mas masikip. Parang ang oras ay bumabagal. Parang ang lahat sa paligid ay nawawalan ng halaga sa loob ng ilang sandali. Siya ay manlalamig sa tuwa sa kanyang makita ka sapagkat, sa oras na iyon, lahat ng hadlang na kanyang itinayo ay guguho tulad ng isang kastilyong buhangin. Ang katotohanan na kanyang itinago sa sarili ay lalabas ng buong lakas. Ang espiritual na koneksyon na inyong pinagsasaluhan ay higit pa sa anumang hadlang sa lupa. Ito ay isang pagkakabigkis ng mga kaluluwa na lampas sa mga lohikal na paliwanag. Ito ay isang kapwa pagkilala na humahamon sa panahon at espasyo. Kung nararamdaman mo rin ito, isulat, akin nang kinikilala ang tahimik na katotohanang ito. Dahil ang pagbibigay ng pangalan sa ating nararamdaman ay ang unang hakbang upang ipakita ang ating realidad. Ang hindi niya kailanman nagawang sabihin sa iyo ay kung paano ang iyong ngiti ay lumalabas sa kanyang isipan sa mga pinakapagkakataon. Kung paano ang ilang mga kilos mo ay nananatili sa kanyang alaala. Kung paano ang iyong tinig ay patuloy na umaawit sa kanyang mga iniisip kapag ang katahimikan ay lumalabas. Maaari pa nga siyang sumubok na magtago. Maaaring magpanggap ng kawalang interes kung makakita ng mga kakilala. Ngunit ang enerhiya ay hindi ng imbento. Ang katawan ay hindi kayang itago ang nararamdaman ng kaluluwa. At kapag ang mahalagang mensaheng ito ay finalmente dumating sa iyo, kapag ang uniberso ay magbukas ng mga daan upang ang katotohanan ay maipahayag, ikaw ay magiging saksi sa isang bagay na pambihira. Makikita mo sa kanyang mga mata ang pagkilala sa isang katotohanang hindi kailanman naalis. Mararamdaman mo, sa hangin sa pagitan niyo, ang pulso ng enerhiya ng isang koneksyon na nalampasan ang oras at distansya. Ang mensaheng ito ay magpapaintindi sa iyo na may mga kwentong hindi basta nagtatapos. Sila ay nagbabago lamang ng kabanata, kumukuha ng bagong direksyon, at naghihintay ng tamang pagkakataon upang ipagpatuloy ang kanilang pagsulat. Ganito ang reaksyon ng mga kaluluwang nagkikilala kapag sila ay muling nagtagpo sa mundong ito. Sa paggalang. Sa pagkabigla.
Sa tahimik na katiyakan na ang ilang koneksyon ay walang hanggan. Kung ito ay umaabot sa iyong karanasan, ibahagi mo, tinanggap ko ang mensaheng ito na darating. Sapagkat sa pagsasaad ng ating katotohanan, binibigyan natin ng pahintulot ang ating sarili na ito'y lubos na magpakita. Kapag kayo ay muling nagkita, hindi na kakailanganin ang mga elaboradong salita. Ang katahimikan ay magsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang masalimuot na talumpati. Ang mga sulyap ay magsasabi ng mga bagay na hindi kailanman naipahayag ng mga salita ng lubos. At sa sandaling iyon ng muling pagkikita, may isang bagay na gagaling sa inyong dalawa. Isang lumang sugat ang mapapasara. Isang siklo ang matatapos upang ang bago ay makapag-umpisa. Ganito ang daloy ng enerhiya. Ganito ang pagkilos ng universo. Ganito nakikipag-ugnayan ang mga kaluluwang konektado sa kabila ng oras at espasyo. Magtiwala sa iyong intuisyon. Sundin ang mga senyales. Payagan ang iyong sarili na maging bukas upang matanggap ang mahalagang mensaheng ito na paparating. Dahil kapag dumating ito, kapag ang katotohanan ay sa wakas ay nakatagpo ng kanyang daan, ang oras ay titigil. At sa sandaling iyon na na-freeze, lahat ng pagdududa na iyong dinadala ay sa wakas ay makikita ng kasagutan. Ang pagyanig ng kanyang mga kamay kapag marinig niya ang iyong boses muli ay hindi pagkakataon. Ang paghinga na mabibigo kapag magkikita ang inyong mga sulyap ay hindi nagkataon. Ito ay ang katawan na tumutugon sa isang katotohanan na tinangkang itanggi ng isip sa mahabang panahon. Ang mga hindi sinasadyang galaw ay ang pinakapayak na mga pagsasabi. Sila ang tahimik na pahayag na hindi kailanman nakarating sa iyong mga tainga, ngunit nananatiling buhay sa enerhiya sa pagitan niyo. Kapag nangarap ka tungkol sa kanya, hindi lamang ito ang iyong subkamalayan na bumubuo ng mga kwento. Ito ay isang tunay na pagbisita sa plano ng enerhiya. Isang pagkikita ng mga kaluluwa na nagaganap habang ang mga katawan ay nagpapahinga. Kaya naman siya ay nagigising na iniisip ka ng hindi maintindihan ang dahilan. Kaya naman mayroon siyang pakiramdam ng presensya na hindi niya maipaliwanag ng makatwiran. Sa kaibuturan, alam niya. Alam niyang mayroong mas malaking bagay kaysa sa inyong dalawa. Isang bagay na lumalampas sa lohikal na pangunawa. Isang koneksyon na humahamon sa panahon at puwang. Ang mahalagang mensaheng ito na malapit nang dumating sa iyo ay magiging sagot sa isang tahimik na tawag na umaabot sa napshared na larangan ng enerhiya niyo. Ito ang pahintulot na kailangan ng universo upang makumpleto ang mga dapat kumpletuhin. At kapag nangyari ito, lahat ng katotohanan kanyang tinangkang tanggihan ay susulpot ng sabay-sabay. Lahat ng damdaming natatago, lahat ng pananabik na nakatago, lahat ng koneksyong tinanggihan ay magpapakita sa isang nag-iisang sandali ng ganap na kaliwanagan. Ganoon ang nangyayari kapag ang mga kaluluwa na magkapareho ay tumatanggap ng mensaheng inaasahan nilang hindi nila alam na kanilang hinihintay. Ito ay isang agarang pagkilala na lumalampas sa pisikal na plano at umaabot sa larangan ng enerhiya.
Kung nararamdaman mo ang tawag na ito, ang patuloy na intuisyon, ang hindi maipaliwanag na katiyakan, huwag itong baliwalain. Ang uniberso ay inaayos ang mensaheng ito sa isang mas malaking dahilan kaysa sa iyong nauunawaan ngayon. Magtiwala sa panloob na karunungan na nangangalaga sa iyo. Sundan ang mga palatandaan na lumilitaw sa iyong landas. Hayaan mong maging presente kapag ang mahalagang mensaheng ito ay sa wakas dumating sa iyo. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Nagtitiwala ako sa karunungan ng uniberso." Ang iyong tapang ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba pang mga kababaihan na sundan ang kanilang sariling intuisyon. May mga mensahe na walang hanggan. May mga koneksyon na hindi kailanman ganap na nawawala. Ang ilang mga ugnayan ay mananatiling buo, gaano man katagal ang lumipas. At dahil sa mga susunod na araw, maaaring ito na ang pagkakataon na ang mahalagang mensaheng ito ay sa wakas ay darating sa iyo. Panahon na ang katotohanan ay mabubunyag. Panahon na ang tahimik na koneksyon ay sa wakas ay makikita ang kanyang tinig. Magtiwala. Hayaan ang iyong sarili. Obserbahan. Dahil kapag ang mensaheng ito ay dumating, lahat ay magkakaroon ng kahulugan.